Fried chicken na walang breading pero masarap at malasa. I-try mo tong Chinese style fried chicken na iwas palpak at napakadali lang lutuin. Kaya kung sawa ka na sa breaded na pritong manok, tara, samahan mo ko at magsimula na tayo. Meron ako dito ang 6 na piraso ng chicken leg quarters. Bubudburan natin to ng asin. Huwag kalimutan yung kabilang side. Then, ibabad muna natin to for 30 minutes para manuot yung lasa. Pagkatapos niyan ay mag-prepare tayo ng 6 cups ng tubig sa isang kawali, 1/2 cup ng toyo, crushed garlic, luya, spring onions, cracked na paminta, at 1 tablespoon ng brown sugar. Haluin natin mabuti hanggang sa ma-dissolve yung asukal at maghalo yung ating mga sangkap. Then, takpan at antayin natin kumulo. Kapag kumukulo na ay ilalagay na natin ang mga chicken leg. Then, takpan ulit at isimmer natin to ng 7 minutes per side. Pagkatapos ng unang 7 minutes, baliktarin naman natin yung chicken leg. Dahan-dahan lang para hindi mapunit yung kanyang balat. Then, takpan natin ulit at magantay ng another 7 minutes. Pagkatapos natin ito mapakuluan ay hanguin lang muna natin to at ilagay natin sa lalagyan na pwede masala yung excess na tubig. Tapos ay i-air dry muna natin for 30 minutes. Kapag malapit na matapos ang 30 minutes, pwede na tayong mag-prepare dito ng mantika at painitin muna. Then, i-deep fry na natin yung ating manok. Then, antayin natin na mag-golden brown yung magkabilang side ng ating chicken leg. At ayan, saktong-sakto ang pagka-golden brown, pwede na natin yung hanguin. So, hindi ka papalpak dito dahil sigurado kang luto yung loob ng manok at golden brown at crispy ang labas.
Napakasimple lang ng itsura nito pero napakasarap nito at napakalasa. Sigurado kang juicy at hindi hilaw yung kanyang loob hanggang buto. Kaya kung gusto niyo rin magluto nito, i-check niyo lang dyan sa baba ang kompletong listahan ng ating mga sangkap. Sana'y nagustuhan niyo ang ating recipe for today. Enjoy!